Uh, ano ni mama guys, yung mga tanim niyang gulay na alagbate. Namumukadkad na. Ang bilis namang namumukadkad nito. Ito, may sili si mama. At meron ding limonsito. May bunga na. Ang bilis namang namunga. Yan, petsa yan guys. Ang ganda ng tubo niya oh, kasi nilalagyan na ni mama ng abono. Hala. Anong ginawa mo dyan, ma? Anong tinanim mo, ma?
Ito na ni putulo ng okra.
Anong, ano naman tanim mo?
Ano, napa natira na ano ba? Similya nga pipino.
Hmm.
Ito.
Nagtanim si mama ng pipino, guys.
Mataas to nga pipino, hindi kagaya niyan oh. Ano
Katulad, katulad dati, guys, na mga pipino malalaki.
ano ako kasi yung pipino na yan, oh, mugbo.
Kasi yung pipino namin doon, guys, maliliit. Doon sa unahan, oh. Maliliit yung mga pipino namin.
Akong pagpalit ba og similya?
Yan. Ilan yung ito, itatanim mo dyan, ma? Sa ano? Isa lang o
Tatlo.
tatlo?
Yun ya. Ganyan na na siya.
Ganyan lang pagtanim, guys.
Dili na po kay siya lalumon kay kung lalumo na nimo siya.
Dito kaayo, ano guys, malalim sa pagtanim.
Kung anang dili ma di mo turok.
Kasi hindi daw yun tutubo. Meron din gabi dito, guys. Makain yan, guys. Yung gabi, masarap yan. Gataan.
Pwede naman eh yung okra putulo na siya.
Yan. Maganda magtanim ngayon kasi ano guys, yung hindi ma hindi mainit ba.
Way init.
Grabe si mama mabungkal. Yung gabi niya, nabubuhay na yung gabi ni mama.
Gabi na diyan nga dili ko ah.
Di makatino.
Hmm. Dili ka to pwede gid kilawon.
<laughs>
<laughs> Patangan nagsuka.
Pwede pala kilawin.
Suka og kuan.
Ang ganda, ang, ang ganda ng ano dito, maba.
<laughs> Medyo na ito. Ano yun? Gulay man.
Pwede na to gulayan siguro. Ang ganda ng tanim ni mama dito. Oh. Kasi matataba yung mga lupa eh.
Medyo na ay. Hindi pwede ko aram. Ito na niya baka man magkuan sila diyan ba diyan.
Uh.
Kanang mo kilaw gabi.
<laughs>
<laughs> Yung yung base ng dila.
Yung okra ni mama guys. Masarap yung okra. Kaso lang ma kaso lang mahaba yung okra ni mama oh.
Pwede naman ito putulo ng okra diyan. Ano na yun? Wala nang
Yung mga dahon niya guys, kinuha pala ni mama.
ano na yan, Joan? Pwede naman siyang putulo niya. Mo lingsing na po na siya, Joan. Pwede na po na mo, mo kuan na po na siya. Na, na mo dala na po bunga ini manilingsing putulo na siya.
May sitaw oh.
Ang ganda tingnan ng mga alugbati ni mama.
Bati Joan, pwede na to ibaligya Joan, basta kuha na murag kuha na na.
Mm.
Nang matag-as na ba?
Gani no.
Na magkatay-katay na gani.
Marami yan sa ano ko guys. Pag tumubo yan. Pag gumapang na ba, ito sili to guys. Mahilig kasi kami magsili guys eh. At dito, yung pula na alagbate. Bilis itong gumapang ah. Parang nagulayan na siguro to ba? Meron na palang ano si mama guys. May customer na si mama kanina. <laughs> Bago lang bumili. <laughs> Walang takas si mama eh. <laughs> Ito, maliit pa.
Mut lang, wala kabalo ana. Kasi nagkuha na na.
So, ito yung ano ni mama oh. Halin. May bumili dito guys. Pumunta dito sa bahay. Dito tayo guys. May tinatanim si mama na ano dito. May gabi. Maano to ma? Gabi mano?
Lagi na siya dili katol.
Ah, hindi to katol. Makaon ni mano? Makaon ni siya nga gabi ma?
Ha?
Makaon?
Kaon gani dili katol.
Makakain pala to guys. Ito yung kadalasan na inuulam namin dati. Mahilig si Papa kasi kadalasan yung ano, mag, mahilig, eh, ma, magaling magluto nito ba? At dito naman yung mga, wow, alagbate. Masarap to guys. Marami to. Marami pang tinanim si mama. Oh. Kakatanim niyang kasi, ng kasi niya nito. At ito naman may sili.
Patay, patay, patay pa.
Meron ding ano, kamatis. Kaso nag-iisa lang siya. Mga alagbate guys. May pula. May pulang alagbate. Meron ding ano, kulay green. May pechay din. Grabe talaga ang daan. Sari-sari na yung tanim ni mama dito. Pwede na siguro tong, pwede na siguro tong gulayan ma ba?
Bago pa yan tinanim.
<laughs> Bago pa lang tanim to. Biro lang. Puntahan natin si mama.
Kina- Kinagat ako ng ano?
Kinagat ka ng langgam.
Daming ano, langgam.
So, may pataba si mama. Yung pataba nito, parang troso. Yung parang troso yung taba nito. Hindi ko alam, parang troso siguro yung taba. Pataba ni mama.
Si kuan ba si Urting ha?
May alagbati, oh.
Joan.
Ang haba na alagbati, oh. Ang bilis lang pala nito mag-ano, ma. Ang bilis palang lumago nito, ma, no?
Bago pa lang yung tinanim.
Wow. Parang ang ganda dito, oh. Walang init.
So ito ano to? Ube. Masarap yan guys yung ube.
Dito, Joan. Ako nang giano na dito, Joan. Dito, oh. Nilinis ko na. Na may tanim na dito, Joan.
Wow.
Kahapon, tinaniman ko na.
Ah, nilinisan ni mama dito guys. Anong tanim mo dyan ma?
Batong.
Sitaw?
Dito. Meron pa ma akong natira similya.
Tanim, nagtanim pala si mama ng sitaw dyan.
Kahapon, tinanim ko na dito.
Yung mga tinangkong ko ma.
Ay, ang dami naman dito, oh.
Parang hinagbas mo yung tinangkong eh.
<laughs> Dami dito.
Bagong tanim yan yan guys. Masarap yan.
Dami naman tinangkong dito.
Ah.
Sa gilid-gilid. Hindi naman yun maano, ma, madali mabinta, mas ano, panggulay lang.
Yung avocado oh. Meron na kaming avocado guys. Kasi wala kaming avocado dati eh. Ano pang tinanim mo yan ma?
Hmm.
Sitaw lang?
Sitaw kasi may natira pang ano.
Oh, yung ano guys. Upo to guys.
Upo.
Hindi pa to nagbunga man oh.
Ano pa, ano pa ito, bago pa naka ano, gapang.
Bago pang nakapaggapang yung upo namin.
Ito, mga ito, ito, maliliit ito.
Parang, pang, parang water lily to eh. Yung itsura niya. Ang ganda pag may ganito oh.
Maliliit no?
Parang natayo na sa ilalim.
Walang init.
Ang init ba?
Ano pa yun? Tingnan, tingnan ko lang may ano-ano na ba? Mga maliliit ba?
Wala pa yan eh.
Yung mga ano dito, oh. Kini pipino ko na ano ako sa pagbili ng similya. Sinabihan ko yung ano, yung mm, sa, sabi, sabi ko yung ano ba tindera nga ano, bilhin ko yung mga good variety ba.
Bakit maliit yung pipino mo ma? Di ba dati malaki yun? Mal maliliit yung ano ni mama oh. Pipino niya. Dati ma malalaki yung pipino niya.
Binigyan naman ako niya ng ano. Hindi na ako magbili sa, sa susunod sa kanya eh.
Binigyan ka? Scammer yun ma. <laughs> Hindi na ako magbili.
<laughs> Oh, maliliit ang binigbig binta niya.
<laughs>
Hmm. Hindi na ako magbili do, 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 noon. Kanya. Pero sige lang. Kaya naman yan. Basta namumunga lang.
Ganyan talaga.
So, magbunga naman. Oh. Hindi katulad ng dati yung mga, mga, mga lalaki at mga ano.
Meron naman. Oh, malalaki ba? Oh, may saging si mama dito na tundan. Putulin natin yan mamaya.
<laughs> Para kang si Gia. <laughs> Ano pa yun, malilihod, linghod pa yun.
<laughs> Bata. Maliit pa. Maliit pa. <laughs> Pero lang naman.
Sige na, mag-ano na tayo, magbugkos na tayo sa batong natin.
Meron pa ang ano ma oh.
<laughs> Ano?
Bulaklak. Maganda yung bulaklak mo.
Asa?
Ito oh.
Ay, ano to?
Yan.
Gumamela.
Gumamela.
Ang ganda. Ganda gumamela. Ito oh. Ano, malinis na dito. Dati pa yung ano, garden.
Hmm, may tanim si mamang ano.
Linisan ko. Kasi pwede mag-selfie-selfie dyan. Oh! <laughs>
<laughs>
Okay, dali ra kay mo tambo dagko ning kuan.
Madali lang daw yan mag ano guys. Tumaba. Yung mga alagbati guys, mga mga ano na yan guys, mga one month. Pwede na yan gulayan.
Ano kuan ay Joan oh, dire Joan oh, ali Joan.
Asaan? Wala. Alagbati ni mama guys. Oh. Maganda yung ano niya guys. Maganda yung tubo niya.
Oh, daan ang tarang.
Gumapang na.
Layo-layo lang nato kay.
Ang ganda tingnan mo no pag marami kang pulang ano alag alagbati.
Oh.
Hmm. Meron pang bulaklak sa ano yan oh.
Ah, napay bulak bulak ko sagol ni.
<laughs>
Sagol ni bulak ug kuan. Ba.
Meron ding papaya oh. Mga gabi-gabi. Sari sari-sari to guys. Sari-sari yung ano ni mama.
Ano ni ito na ni.
Tanim.
Ito na ni lahi-lahion kay daghang sari-sari. <laughs>
<laughs> Yan, upo yan.
Daghang mga sari-sari diri kay amo nagwapo man diri kita kuan gud. Ako tay lahi gulay kay. Apag sili o kumpleto ni oh.
Meron ding mga sili guys. Hala, meron din dito oh. Malaki na ma.
Oh, sili na ang hala. Kini sili man sa demonyo daw.
<laughs> Wow.
Ingon Manila sili daw na sa demonyo kapatid daw halanga. Gay pa yung demonyo kay na pa sili.
Sari-sari yung sili dito.
Eh. Ano pangalan nila sili daw sa demonyo. Sa naman tao ni ano may sili ang demonyo no.
Ang ganda oh.
Parang mo na kayo nga sili daw juan.
Dami daw. Batong ni mama. Magbenta na ulit tayo ma.
Ha?
Batong.
Ay, sa kuan na kada ay kuan man ron.
Eh, tama din no.
Sa uno man ron.
Sunod na lang sa ano.
Hindi makaon ng gulay ron.
Di off oh.
<laughs> Juan.
<laughs> Oh.
Kuan man ron pizza uno.
Tama din no.
Ay lang kay.
Sunod na lang guys.
Di makaon ang gulay ron kay ang mga tao ron di mo ka ang mga kalag ron di mo ka gulay. <laughs>
Dito tayo ma oh. Mag- ang ganda na ano mo ba?
Ito oh. Ayan, tinanim na ako.
Uy.
Diyan.
Oh, tingnan nyo oh. Wow.
Ito to. Tapos ang giabunuhan na.
Ma- meron na itong bunga mo, wala pa na.
Asa wala pa. Ano?
So, may dahon, ay may ano na siya, bulaklak.
Nabulak siya. Ano lang mga maliliit na.
Yung tinanim ni mama dito na ano guys, na sitaw. Lumaki na oh. Bagong ano to ni mama ba? Nilinisan niya tapos nila, ni, tinamnan niya ng ano, mga sitaw. Yung avocado.
Mga avocado dyan, ada ko ay avocado dyan.
Laki ni avocado ma.
Bulak nila, ito pwede kaburungan ng bulak.
Agoy si Jillian, tuwag sapa.
Yan.
Ah.
Ito po na kaburungan ng bulak.
Like, no. So, ano to guys? Kamuti tops yan sa amin.
Tanaw na yung bulak sa burungan.
Bunuhan din ni mama yung bulaklak guys.
Huwag ka rin ini. Ini nasa nito pangsabwag lang baka.
Ito guys, namumulaklak na yung gumamela. Ganda nito oh.